Our ulam for today is adobong sitaw. Adobo tayo ng sitaw, mga kadiskarte. Ang sitaw, forty pesos ang tali. May lamang twenty peraso. Ang galing nag naghimay ng sitaw ko. Hindi talaga taga, hindi talaga farmer. Oh. Diba? Pinahimay ko. Hindi man lang tinanggalan ng dulo. Talaga marunong magluto. Uy, Ginoo.